Araw-araw ganito ang nakikita ng kalikasan. Tambak na plastik at basurang hindi nababawasan.
Sa Pilipinas, libo-libong toneladang plastik ang nakikita sa ilog at dagat. At ang problema, hindi ito nawawala, kundi nadadagdagan pa. Ito ang tunay na kalagayan ng ating kalikasan. Ang karagatan ay nabubulunan. Ang komunidad ay nalulunod sa basura. Parte tayo ng problema, pero mas mahalaga, parte rin tayo ng solusyon.
Hindi na tayo pwedeng maghintay. Bawat araw na lumilipas, mas lumalala ang crisis.
Simulan natin ngayon. Bawasan ang single-use plastics, mag-segregate, mag-refill at makilahok sa clean-up drives. Ang kalikasan hindi dapat tinataya, pero tayo, kaya nating tumaya para sa kalikasan.